Meron tayong isi-set. Isi-set natin yung ano natin, ah, yung trip A saka trip B natin sa ating Honda Click. So ito yun mga boss, set natin. Ayan. Kita? Madilim, basta tayo doon. Ayan, so kita na mga boss. So pinutin natin yung select. <clears throat> Select natin trip A. Ayan, trip A six hundred sixty-three point five kilometer. Yung trip B natin seven hundred fifty-nine. So ibig sabihin, yung trip A natin, ah, kaya mas mababa yan, meron tayong dinaanan na shortcut. Tapos nung bumalik na tayo, hindi na tayo gumamit ng shortcut. So kaya mas mataas yung trip B natin mga boss. Yung trip A kasi yung papunta, yung trip B is pabalik. Yan, so naintindihan na na mga boss. So ang gawin mo lang, i-reset natin. So naka-trip trip A, pindutin lang natin yung set. Long press lang. Ayan, zero. Then trip B, long press sa set. Oh. So ganyan lang boss yung gawin mo. Ah, kung gusto mong i-record yung kilometer mo, yung pinupuntahan mo at paano ka rin bumalik. So ganyan lang. So iset mo lang sa zero, tas yun, okay na mga boss. Malalaman mo na kung ilang kilomet-, kilometer yung pinuntahan mo mga boss. So ganyan lang. Basic. Bye-bye.